Magbibigay ng fire truck ang DILG sa probinsya ng Maguindanao del Sur. Ito ang ibinahaging impormasyon ni MP Michael Midtimbang kasunod ng pulong kay Secretary Jonvic Remulla kasama si Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang.
So tungkol sa tanong mo sa pag-courtesy visit kay our Honorable Secretary <clears throat> Jonvic Remulla, so okay naman yung usapan. So nag-request kami ng fire truck. So nangako naman ang ating kagalang-galang na secretary. Ang sabi niya, pag dumalaw ang mahal na president ay ipapadala na yung fire truck. So yun ang napag-usapan doon. So walang specific na figure kung ilang fire trucks ang ibibigay ng kagalang-galang na secretary.